So yon, hello mga amigo. Dito tayo ngayon sa Dumiguitos. So, last week lang ito na nag-open sila.
Oo.
So, titikman natin yung kanilang Lomi fried chicken with rice. So, dito lang yan sa ano mga amigo, sa Torel.
Tapat ng Rubillos.
Tapat ng Robillos Hospital. So anyway, kasama natin sa ating vlog ngayon si Katigson TV, a vlogger from Banton, Romblon.
Katigson TV. Shout out.
So kami ngayon ay waiting sa aming order. So shout out sa JNF TV at kay Madam ano?
Madam Pilipitok.
Madam Pilikitok, sana mag-collab tayo dito sa Odiongan, at kay Charles Abling TV.
Kay Charles Abling.
Shout out din kay John Chris, no?
Yeah.
John Chris Buban Vlog.
At sa lahat ng mga Romblomanon na YouTuber, vloggers.
Vlogger. Oh, kay Kamasel TV, beke naman. Shout out din kay ano, sa aking tropa dyan, kay Takbong Bomba 13 ng saka Aplaya Brothers, shout out. So dito lang yan mga amigo sa ano, ano ko kayo, tour kayo kung saan ito matatagpuan.
Sure.
Yan, ito ang labas. Yan yung pangalan nila mga amigo. Yan no, Dumiguitos. Last week lang to nag-open. So harap lang siya ng ano, harap lang dito mismo siya sa kanto. Harap siya ng Robillos Hospital. Yan mga amigo. So ang kanilang Lomi plain 50, ang regular Lomi ay 75 at ang overload Lomi ay 150. Yan. Kasama ko si Katigson. Yan.
Yo, shout out sa mga Bantoanon dyan.
Shout out kay I Asik Khalid Vlogs at saka Banayad Lifestyle TV.
Kay Balbon TV.
Yan. Sino pa ating nakalimutan i-shout out?
Kay Nang Antang.
Ng Antang. So yun mga amigo, no? So i-follow nyo kami. Meron akong account sa TikTok, Migo Motovlog.
Motovlog.
Meron din tayong YouTube channel at Instagram. So bye-bye.
A few moments later.
Mga amigo, no? Dumating na yung ating order yan, no?
Amazing!
Yan.
Fried chicken with rice. So, mag-ano muna tayo, mag time lapse.